Personata yan.
Ba't ka nga malungkot ngayon? <laughs> Ganda ka na dyan.
<laughs> Natatawa naman ako pag may video sa
<laughs> Ba't ka nga malungkot ngayon?
Stress.
Stress ka na.
Tapos wala akong kamarites. Wala akong nasasabihan every time na ano, na gusto kong magsalita, mag, mag-voice out or mag-shout out.
Mm. Mm.
Alam mo ang ginawa ko kanina?
Mm.
Kumuha ko ng coupon bond.
Oh.
Doon ako nag, nagbunganga ng nagbunganga sa coupon bond.
Ay, nag-ano ka?
Yes, nag-diaries ako.
Nag-ano ka ba yan?
Yes.
Nag-journal ka?
Yeah.
Mm, maganda naman yun.
Tapos, oo.
Mm.
After ko nagsulat, pinunit-punit ko, pinigtas-pigtas ko ng pinong-pino.
Dapat di mo pinigtas. Tinignan mo yung emosyon mo nun.
Oo, tas mata, hindi, binasa ko ulit, syempre, ta, bago, bago ko pinigtas. English speaking pa ako to, ng haba. Ah, English Carabao.
Talaga lang. Parang nakainom ka ha.
English Carabao.
Mm.
Tapos yun, sabi ko, ganun talaga siguro ang buhay. Kasi, hindi mo naman mapipush yung mga tao. Para, ano, para piliin ka, para mahalin ka, or mag-stay sa'yo.
Mm. Mm.
Sabi ko nga, hindi naman ako yung tipong tao na magmamakaawa kung hindi ka naman worth it na ipaglaban.
Mm.
Hmm. Oh, tapos nandito na, nandun ako sa process ng healing, forgiveness, <laughs> love self, <laughs> self-love.
Wow. Ano sabi mo sa self mo?
Ha?
Ano sabi mo sa self mo?
Sabi ko, kaya mo yan.
Mm.
Tsaka, ilang beses ka nang dumaan dyan, eh, kailangan mo, kailangan mong tanggapin kung ano yung nangyari na eh.
Mm.
Nag-decide na eh.
Mm.
Kaysa naman na, kumbaga yung blinak ko siya, Sol, kasi para, oo, dalawang linggo na ah.
Blinak mo na. Mm. Wow.
Mm-mm, dalawang linggo na.
Two weeks na po niyang blinak. Mm.
Mm-mm. Tapos kung may time man na gumawa siya ng paraan na eh, makipag ano sa akin, okay lang din naman. Pero hindi ako yung gagawa ng ano, unang move. Baga, nagpapahinga lang din naman ako.
Ah, <laughs> papahinga ka lang pala.
Binibig Hindi, binibigyan ko yung sarili ko ng isang buwan or two, two months.
Mm.
One or two months. I challenge, I challenge myself not to communicate with him for one month or two months.
Para. Mm.
Or it depends. More, more, and more, more months. We'll see what's gonna happen.
Mm.
Pero ayoko na ano, malungkot sobra.
Pero malungkot pag gabi.
Imbis na hindi ko naiisip lahat ng pwede kong isipin. I think I'm going crazy. Yeah?
Mm.
Kasi, ganun na lang umiikot yung mundo mo eh. Wala kang nakikita masyadong tao. Hindi naman ako pwedeng maglaboy sa ano. Kasi magagalit yung matanda. Pagkatapos ng trabaho ko, so,
Mm.
gawa ko box.
Mm.
ten thirty to twelve. Antay na lang ako ng break time.
Tulog ka na.
Tapos one to four, tulog.
<laughs>
Shhh, sikreto lang natin yun.
Sikreto lang natin yung tulog niya ng four hours, eight hours duty. <laughs>
twelve hours, eleven hours duty, tulog.
Ay, eleven hours pala, no? O T pala siya.
O T pa yun ah.
four hours tulog.
Which is, ako naman, ayoko naman yung ano, Sol. Alam mo naman ako, sa sahod. Wala naman akong problema dun. Basta importante, sumasahod pa rin ako. Either small or big.
Wow. Big or small.
Basta big or small. Basta I'm happy.
Ano yung iniisip mo? Sa self mo?
Sa self ko, naisip ko kung kailan ako magkakajowa. Yung masaya naman.
Hindi yung puro gastos.
Hindi yung puro gastos.
<laughs>
Hindi yung, hindi yung puro ano, puro daing, hindi yung puro problema.
Puro daing.
Yung masabihan din ako ng I love you. Hindi na lang, hin-, oo, I love you with cash, hindi na lang puro cash.
I love you with, with a cash. Ganon.
Tangina, mahal lang ako pag may cash. Pero pag wala ng cash, wala na, hindi ka na mahal.
Kaskas.
Kaskas na. Pag ano, naman, kaskas na, busy.
<laughs> Kaskas sa loto.
Minsan sabi ko, ano ba tong buhay ko? twenty twenty-four na.
So, iyan ang ma- so, iyan naman ang mga daing mo.
Wala pa rin akong jowa.
Eh, ano naman yung mga tinitingnan mo? Yung mga tinitingnan mo for yes.
The future? Na jowa?
Yung mga maisip mo maganda naman.
Oo, naisip ko yung ano, so na sana pag nagka-jowa ko, yung for the future na, yung, yung papanindigan.
Hmm.
Yung hindi na siya, hindi na for playing. For ano na.
Pinaglaruan ka lang ba niya for ano, for matagal na panahon?
Oo, parang ganun.
Pero gusto mo rin naman maglaro.
Oo, kasi mahal ko siya eh.
<laughs>
But my love is not enough.
Bye.
By Sarah Geronimo.
Sarah Geronimo.
Because I don't have, maybe I don't have a lot of money. So that he don't,
Maybe he is really in love with that woman.
she is, he is.
Mm-mm. Huwag mo nang isipin yon. Baka mas mahal niya talaga yon. Sakit ba yon?
Sakit.
Sinampal ako sa katotohanan. Sabi ko nga, sabi ko nga kay Ate Darlene, sabi niya,
Alam mo, mas masarap pag-usapan yung totoo na tumatawa kaysa naman yung sasabihin ko sa ibang tao tapos
mm paano yan, sabi niya. Tapos sabi Sol, sabi niya Ate, sabi niya Ate Darlene at saka ni Ate Rona, paano yan to?
yun na sa'yo ko sabihin, tsaka ako tumawa. Oh.
Di na kayo nag-uusap. Kayo ng mga anak niyo. Eh, paano kung magkasama na sila ni ano? Sabi ko, okay lang naman sa akin yun, te.
Oh.
Ano, eh, ay, sabi niya, di mahal nila isa't isa. Okay lang naman sa akin, te. Hindi naman masakit. Pero masakit siyempre.
<laughs>
Tapos sabi ko, sabi ko gano'n, mahal niya ako, te. But she loved El the most. Di ba?
She loved her more.
Oo. He loved El the most. So, what should I gonna do? Accept. Diba? Acceptance lang ang makakapag-heal.
So, ano sabi mo sa self mo?
Sabi ko, okay lang yan, tuloy ang buhay.
Ano yung na-realize mo sa self mo? Ay, self.
Ay, self, O M G, it's been to ten years, almost ten years.
<laughs>
Pretending that you're, you both okay.
Pretending is in love <laughs> so much.
Yeah, pretend that he's in love, but I'm just the one who in love.
<laughs>
Hindi ko alam, Sol, basta una pa lang kasi minahal ko na siya eh. Kasi una pa lang, tinanggap ko na eh. Kung ano yung siya na nakilala ko.
Mm.
Until, until now.
Oh.
Kahit ganun yung mga nag, ang dami, Sol, ang dami.
Mm. Oh.
Ang daming dumaan na babae. Na nandun ako, still waiting, hoping.
Mm. Strong ka, ano? Strong. Strong.
Still hoping, waiting. Ganon. Siguro nung araw, napili, napili. Pero, hindi nag-stay.
Ngayon. <laughs>
Ngayon, hindi pinili. Hindi nag-stay.
Ba bale nung araw, pinili, tapos <laughs>
Oo, hindi nag-stay. Tapos <laughs> ngayon, may pi...
hindi siya, nag-jump siya, nag-jump.
Oo, nagtumalon, may napili, nag-stay.
Oh. Oh, tapos, oh. <laughs> Ikaw.
Ako, kawawa.
<laughs>
Hindi ah.
Aray ka, putak na makapal.
I know there is someone better na darating sa buhay ko.
Oh, yun naman. Yun naman ang ano. So, ano yung pagpapas... Thank you, self.
Thank you, self, for make me realize.
<laughs>
And thank you for loving yourself and give im- yes, importance to.
Completely.
Hindi ko masasabing I'm so happy na I'm in love with someone else, but I need to be happy first for myself.
Oh. So, you're happy.
Yes, I'm happy myself.
So, dalawang, dalawang linggo ng black.
But I'm so Oo.
Wow.
Dalawang linggo na, sir.
Want to congratulate myself.
Yes. Congratulations, self.
And more, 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 more weeks to go.
Wow.
Or months to go. Or years to go.
Wow. Nice.
We'll see.
<laughs>
Abangan.
Pinakaganda na may kausap, ano?
Yes.
The burden is not heavy.
Yes. Sabi ko nga, Lord, take all my worries, troubles, burdens.
Ang nag-iisa kasi yung battle mo, ikaw lang, mag-isa ka lang.
Yes, battle. Tapos may duman sa ano ko na ang mga problema na ano na ano. Huwag, huwag mo tambayan.
Hmm. Ano? Sinambayan.
Huwag mong tambayan yung mga problema, mga stress.
Pe, paano mo nga yun magagawang hindi tambayan?
Tapos,
Kung mag-isa ka, tatambayan mo yun.
kaya, tatambayan mo yun.
Kaya, dapat talaga,
Tapos, sabi Sol, if you, if they don't choose you, let them go.
oh, madali lang yun.
Parang ganon. If you don't love, if they don't love you, let them go. If they don't like you, let them go.
Ah.
Sabi niya, oh, let them go.
Ah.
Sabi niya ganon. Just be yourself and love yourself. Let them go.
Mm.
Ganon. Let them go, Sol.
Yun eh.
Let it go.
Let it go.
So, so that I, I need to let him go.
Chill.
Ako na, alam mo yung sanay naman ako mag-sacrifice sa lahat ng bagay. Diba? Kung dati, kayang-kaya ko siyang i-fight eh. Kasi, kasi parang, oh, kasi parang na, oh, strong ako kasi, kumbaga, ang gusto kong i-fight yung last.
Fighter ka. Strong ka. Ganun.
Kami na yung last ng anak ko.
Pero, hindi nagstay.
Pero dumating yung point na, oo, hindi ko nakikita yung fighting niya.
<laughs> Hindi, hindi nagstay.
Oo, hindi ko nakikita yung fighting niya.
Ikaw lang yung nag-fight.
Oo, ako lang yung nag-fight. So sabi ko, paano ako magkakaroon ng, oo, kaya paano ako magkakaroon ng lakas ng loob na i-fight pa na i-fight yung taong ayaw naman pumafight.
So, kaya natalo. Oh, siya
Kumbaga sa manok, talo eh. Sa sabong.
talo.
Tapos yun, so hinayaan ko nang hinayaan. Hindi ko minsan naisip ko, mali ba ako nang hinayaan ko yun?
Hindi.
Ba? Kasi choice niya yun.
May sarili-sariling, ano,
Tsaka, hindi ako yung, sabi ko naman sa'yo, Sol, hindi ko galing naghahabol.
may sarili-sariling desisyon ni tao. Wala kang magagawa.
Mm. Tsaka hindi ko galing maghabol. Tapos nandun pa yung point na isipin mo na matanda ka na eh. Nandiyan ka na sa point ng kaim- kamatsuran mo sa buhay eh. Pero yung kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Kaya bakit ka pa magmamakaawa? Bakit ka maghahabol?
Kahit lumagay ka sa pinakatuktok ng one oh one building.
Oo.
<laughs> Pag hindi ka nagniya gusto, hindi ka niya gusto.
Oo. Hindi ka gugustuhin.
Kahit na i-position mo yung sarili mong tatalong ka ron pag hindi ka pinili.
Tama. Wala. Patay ka.
Hindi ka, hindi ka pipiliin kahit pa
Kawawa ka. Oo. Kaya hindi ka, hindi kailangan mag-ano ka sa sarili mo na ano, tangina Sol.
Hindi ka worth it na ano, alam mo yung maghabol ka? Hindi parang nakaka...
Ayun na po, yung daing niya.
Sobrang nakakaawa naman yung sarili mo pag naghahabol ka ng taong putang inang ayaw magpahuli.
Oo, okay.
Eh, bahala ka sa buhay mo.
Huwag ka magmura. Ayun na.
Kumbaga sa manok, kung ayaw magpatinola, eh sige, sa susunod na araw kayo tinola kung magpahuli ka. Kung ayaw mahuli, mailap, malap.
Okay na. Okay ka na. So, sinabi mo na sa self mo, okay ka na self.
Oh, kailangan kong maging okay kahit hindi ako okay. I need to be okay kahit hindi ako okay.
Mm.
Pero bago ang lahat, Sol, bunutin mo nga yung puting buhok ko na yan. Ha? Yun! Masarapan. Ikaw naman, Sol.
Hmm.
Ano naman ang ano mo sa buhok mo?
Wala naman. Hindi ako nakatulog kagabi ng ayos.
Bakit? Alam ko may gumugulo sa isip mo.
Nag-iisip ako.
Ano?
May isip pala.
<laughs> Kala ko wala eh.
May isip pala.
<laughs>
<laughs> May isip din pala paminsan.
Naisip din niya. Kaya nga minsan din, Sol, naisip ko rin. Maisip din pala ako paminsan-minsan. Kala ko madalas wala eh. No?
Iba kasi yung ano ngayon. Iba yung pain.
Anong pain ba yan?
Basta, iba siya. Alam mo yung pag nasimulan ka ng isipin, hanggang alas tres na ng...
Oo. Totoo.
Hanggang alas tres na ng madaling araw yung ginawa ko kagabi. Hindi tuloy ako nakapasok.
Totoo yan. Totoo yan, Sol. May gu- alam ko.
Tapos pagdating ko naman ngayon dito, hindi naman ako makatulog kasi ganang-gana naman yung katawan ko. Ayaw naman matulog.
Mm. Alam ko may gumugulo sa isip mo.
Hindi na. Ganun ako di ba minsan?
Mm. Pero may gumugulo nga.
Ganun ako minsan. Kasi ano siya eh.
May gumugulo. May tao involved.
Hindi, walang gumugulo. Hindi nila ginugulo. Ginugulo ko mismo <laughs> yung sarili ko. Hindi siya, hindi nila, hindi sila nagugulo.
Bakit mo ginugulo sa sarili?
Ako yung nagpapagulo sa sarili ko. <laughs>
Ano mo ginugulo, sinasaktan, ginugulo yung sarili mo?
Kasi battle yun ng isip.
Buti nga may isip pa tayo.
Alam mo yun, nasa process ka na ng ganitong bagay. Ganyan. Nasusus- nasusustain mo na yon, nasusustain mo na.
Tapos biglang babagsak. Mm. Mm.
Ganito ka na, ganyan na.
Mm.
Oo, oh, nasa process ka na ng change, hindi mo na yan iniisip.
Mm. Mm. Mm.
Nakaposisyon na yung sarili mo, maayos ka. Maayos na yung lahat. Tapos biglang, bam, yun na.
Babalik.
Bumalik ka na ngayon sa dati mong ano, yung emosyon mo dati, gusto mong balikan.
Oo. Mm.
Gusto mo siyang balikan. Gusto mong balikan yung pain. Yung parang, yung familiar na feeling na nasaktan ka dati. Pero, yung katawan mo na siguro yung nagsasabi nun eh. Pero, ayaw mo na yun siya. Ayaw mo siya, pero pilit na, na para kang inaano.
Mm. Mm.
Ang kagandahan lang ngayon.
Hinihila.
Ang kagandahan lang ngayon, alam ko na. Hindi kagaya dati na Alam ko na, alam ko na na hindi yun totoo. Alam ko na na, alam ko na na emosyon lang yun nung nakaraan.
Nag-go pa rin. Oo.
Napilit kong binabalikan.
Binabalikan. Oo.
Pero pag, pag ako naman ay nasa maayos na posisyon, ang saya-saya ko.
Oo.
Hindi ko naman nararamdaman yun.
Mm.
Hindi ko naiisip yun.
Oo. Totoo.
Kumbaga ano lang siya, parang yung feeling nga nung nakaraan na akala mo, yung bigla siyang umano sa dugo mo, sa katawan mo. Tapos nagiging salbahe ka na kasi hindi na ikaw yun.
Feeling mo na, feeling mo hindi ka na totally healed pa, ano?
Hindi na ikaw yun. Kasi hindi, hindi sa, hindi sa, nandun ka kasi sa process eh.
Mm.
Tapos yung parang, parang,
Nahirapan ka. Bumabalik.
hindi, bumalik siya tapos, ang ano niya ay parang magiging gano'n na naman yung ugali mo. Nung time na nangyari yun, parang gano'n, magiging gano'n.
Oo.
Kaya hindi ka naman talaga gano'n.
Oo.
Iyon. Yun lang. Parang nare-realize ko.
Naka, nakakabuang din kaya mag-isip ng mag-isip minsan.
Hindi. Parang ngayon naman kasi nakita ko yun.
Mm.
Parang ganun kasi yun, magre-relapse ka, babalik ka talaga. Pero pra- practice ka nga ng practice eh.
Oo.
Practice ka ng practice sa sarili mo na ganito ka, ganito ka. Hindi naman masama yun eh.
Mm.
Yun. Hindi naman ako makatulog. Yun.
Kasi nga, kakaisip.
Kasi hinayaan ko yung sarili ko na malunod sa ganun. Sa ganung bagay. Hinayaan ko kasi.
Nakaahon ka na.
Muntik na. Konti pa.
<laughs> Huwag kang magpalunod.
Kakaahon na.
<laughs> Magpalunod, Sol.
Nalunod ako sa emosyon ng pain ng nakaraan. So, that's it. Hindi maganda.
Tapos minsan maano mo, Sol, no, yung iba na. Hindi mo minsan-minsan mawala sa isip mo. Buti pa tong taong to, napakasaya ng ano, love life niya, alam mo yun, pamilya, alam mo yung gano'n.
Ah.
Minsan kahit hindi naman maganda na kino-compare mo yung sarili mo sa iba, pero parang minsan, parang dumadating yung point na nandun ka sa sad, sad part or sa pag-iisip na ano, tapos sabihin mo, buti, oo, sila may magandang, oo, oo,
Ah. Ah, sila may magandang ano. Sila, parang tinitingnan mo yung ganun. Pero minsan kasi, nararamdaman mo yun kasi nandoon ka sa posisyon ng pain.
oo, oo, wala, totoo, hindi mo mararamdaman.
Pero pagka wala ka naman sa posisyon ng pain, hindi mo nga yun naiisip eh. Hindi mo nga naiisip na, ay, ang ganda pala ng relo niya.
Oo, totoo yan.
Hindi mo nga naiisip na ganun eh.
Oo, totoo.
Ay, ang ganda pala ng damit. Hindi mo siya, wala kang pakialam kasi masaya ka sa buhay mo.
Oo, oo, totoo.
Pag masaya ka sa buhay mo, wala kang papakialaman kung hindi sarili mo. Masaya ka lang sa buhay mo eh.
Tunay, siyang tunay.
Pero kapag syempre, nalagay ka dun sa ano, oo, dun lang yun eh.
Pag nalulungkot ka, maiisip mo talaga, hindi mo naiisip eh, no?
Dun ka lang nagiging masama kasi nakakaramdam ka ng sakit eh.
Tunay, Sol.
Dun ka lang hindi, ano, kasi
That's
Nakakaramdam ka ng sakit, hindi naman ikaw talaga yun eh.
Oo.
Pero dahil nasasaktan ka, dahil may masama sa pakiramdam mo, para ka lang may sakit.
Nararamdaman mo, naiisip mo, no?
Oo, naisip mo na, oh, siya, ano, oo, buti pa siya, ganyan.
Magandang ano, masaya.
Pero hindi naman talaga ikaw yun.
Tapos alam mo, Sol, kung sino-sinong napapanaginipan kong anima. Alam mo, napanaginipan ko kanina yung ex ko na, na, na taga Bulacan. Nagkita daw kami, Sol, for how, for how, ano, three years?
Mm.
Four years. Nagkita daw kami. Ang saya-saya daw.
Mm.
Tapos nagkasama daw kami. Tapos yung kagabi naman, yung schoolmate ko nung elementary, napanaginipan ko. Lagi ko napapanaginipan yun. Tapos minessage ko siya. Sabi ko, hi, ano, sabi ko, kamusta? Sabi ko, okay lang.
Minessage mo siya? Pagtas mo siya pa panaginipan?
Oo, mines... Oo! Minessage ko siya. Kasi hindi lang, yun yung time na napanaginipan ko siya eh.
Mm.
Sabi ko ganyan, no? Tapos, Ilocana yan, sabi ko, ala, napanaginipan kita. Sabi ko gano'n. Tapos, gano'n ba? Nice seeing you in your dream. Sabi niya. Kumusta kayo ay? Sabi niya gano'n. Tapos, hindi na siya nag-reply. Nahiya pa ako kasi nakakahiya. Hindi naman kami gano'n kaano.
Yun nga yung nagagawa ng mga social media na yun eh. Di ba?
Kaya nga, tapos ayoko kasi yung ano, Sol, yung nung una, parang hesitate pa ako. Tapos nung ano, naisip ko na try ko, try ko nga siyang i-message, baka mag-reply. Eh, naka-online siya. Nag-reply, tapos nung nag-reply na ako, hindi na siya nag-message. Busy siguro, busy.
Baka may sarili na kasing buhay eh.
Kasi nasa ano siya eh, nasa U S siya eh, nurse.
Mm. Hindi, may sariling buhay.
Nurse, nurse kasi siya. Napaka-travel, traveler kasi nito. So, lahat nililib, inilibot niya. Tingnan mo naman. Hindi siya pala po sa social media o ano. Tingnan mo solo. Pogi-pogi kaya nito. Wala pa siyang asawa.
Baka bakla.
Hindi ko alam.
Bakla yan.
Tapos yan, oh. Hindi siya. Ngayon, nasa U S siya. Tapos nung nasa Abu Dhabi siya. Yan, lahat pinupuntahan niya. Napaka-adventure niya nito. Ano, parang hindi ko nga maano kung bakla to. Bakla ba to?
Minsan iba naman yung nasa social media sa tunay mong pinagdadaanan.
Hindi siya naka-online eh. Ayan. Yan, sunburn. Sunburn pa siya dyan, oh.
Bakla siguro.
Hindi ko alam eh. Ang balot ba to?
Bakla siguro.
Hmm.
Just not here. I think about leaving sometimes.
Hindi, parang hindi naman. So,
Just not here.
kaya ini-enjoy niya lang yung ano.
I think about leaving sometimes.
Buhay niya.
Nasa Amerika sila magkakapatid eh.
Mm.
Anywhere.
Tapos ayun na nga, Sol. Tapos yun. Tinutuloy lang ang buhay ba? Tama ba?
Extend pa yung panggabi mo.
Oo. Tapos naisip ko, ano ba yan? Sabi ko, boring na. Boring na ako. Gusto ko na ng ano, maingay.
Pero sabi nila, mas maganda daw yung ganun eh. Kaya nga minsan,
Yung, yung tinitest-test na ano,
yung naano mo na yung sarili mo sa ganitong bagay. Kasi doon mo talaga, doon mo talaga makikita yung ano, ng buhay.
sa bagay. Tapos sabi ko, Sol, sabi ko, hindi kaya may pur- hindi kaya may purpose din.
Kaya nga ako din, sanay na din ako.
Parang gano'n. Kasi kahit si, ano, Tatiana, nakasabay din eh. Nakasabay din. Sabi niya, stress ako, naiyak ako. Sabi niya gano'n.
Bakit?
Kasi sabi ko sa mga ano siya, ganyan, ganyan.
May problema siya.
Tapos, oo, tapos hindi ko siya masaya. Kasi di kasi ano, no, boring nga din siya. Same kami ng feelings.
Eh kaya nga ganyan. Yung feeling nyo, pinagsama. Tapos, yan na, lalo nang lumakas.
Mm. Lalo nang ma-stress.
Lalo nang lumakas.
Oo. Tapos,
Yun, mas lalo na kayong lulungkot. Kasi pareho kayo malungkot eh.
oo, totoo. Yun na nga. Tapos yung ano, so, ay, next week ano gusto mo. Minsan nag-iikot ako sa linya kasi, na ano din ako kasi, kaya baka mapagalitan sila. Ganun. Unlike sa umaga. Tapos pag,
Ang dami kasing basura pag
tapos pag nagtatampo ako, wala
Ba't kaya hindi na lang nila umaga lahat, no?
Hinihantay ko rin para wala nang ano, para patas ang laban.
Patas na laban.
Yun, matatanggap ko pa.
Umaga lahat na.
Oo. I-ano nila yan, ipa...
Labanan ng antok. Charot.
Hindi, hindi ka naman naantok sa umaga, Sol. Kasi pag inaantok ako, mapunta lang ako sa linya.
Mm.
I make people happy, but alam mo, basta, na-play mo ba?
Ang haba naman ito. Yes.